Wala guys nga parang sa mohilak ana mo jud hilak kay ano na ay di ba sa padali magang sitwasyon dari kay ba sa mi dari pa ba sa mi dari need ja ag lihokon sa panimalay. Ako kunoy interesado mo di balik sa kay ako kunoy nagka-interest kuno ko sa kanang naay mga kaptangan nila ni Marjorie Jesus di dyan na nato madag mamatay ta. Wa ko nag-interest na ng ila halaman na aga halaman nga makatabang ko nila uh, sa mga bata kay Kaya sa kamote oh. Ah, nas diyang himuog ko an murag price. Violet. Guban kay bukbuk naman. Ah, naghag bukbuk. Hmm? Ito na naman ninja. Guban kay nanurot na oh. Di violet gyapon dire. Itanom na sa gawas na pa pa kuanan paliwatan. Nice ni violet oh, violet. Ano ilubong dato kay anong paliwatan ng kamutiha. Murag ubi no. Asa man tong ubi dito day? Gihatag man kato nato day.
Ano diha?
Kaki sa man tong ubi.
Glories.
Yung agom to.
Kaon ako.
Kinahanglan pa to gatas. Gatas ug kuan, sunog. Ma, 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 bisa gikan to? Ano bang ko ana, wa na ko rin yung daginot. Kani. Violet eh gihapon. Itanom na ho. Ay, ubi guys, oh, naku. Puti ni. Ah, puti. Pwede man utanon.
Violet.
Puti. Ah, violet de.
Violet man gud na.
Ang violet ingari.
Marap to nahog diha usa day.
Come.
Kamuti na sila. Karing do kana ano mga nanarap na na ano paliwatan. Dalos alas siya. Ito na. Ani ugma ko ana maiwa.
Nitawag kag balik ko. Unsa man? Ni ingo- ni ni kuan nas nana ni niabot tas nana? Unsa ingon niya? Unsa ingon na?
Dana guys. Kan sa tag orange. Hello guys. Kamuti nga ang ito. Murag siya. Ay, ginoo. Dagay nagnahon kay sayang man.
Doon na, guys. Hello. Gana. Wala ko luto kuan. Ang ga. Lami. Magkuan sa ko, guys. So, ang magkuan sa ko kanang may banabati. Kay murag na may something ning ang gibati da. Dili lagi ta magpadaog sa atong gibati. So, lain ni siya kay way way gunitanan ba? Meron ko ininit. Itong ipare sa atong kamote, banabati. Gar di ag dahon. Basta magkape kay Iba na tagi pamati sa atong lawas. Sakit ang kilid, guys. Basig nagkuwang po og tubig dya. Sakit pa jud ang gums. Grabe jud ang mga kuan ng panahon na. Pero di lagi tang padaog na niya itong gibati. Eh, kung saan atong tripod. Lami raman day pod. Basta kay tamis ang kaning violet. Kaya pa tamis. Okay, asukal, guys. Nga. Nga. Asukal dito akong gansa. Guys, kanang bahin sa issue sa ang vlog bitaw gahapon nga about lagi sa problema nila nila Mario sa Boracay. Nainingon nga gasusuran ko nag mga bata kuno sa kuan na ining comment sa alamanggi kana na di mo nata di man ta angay mangilabot dana kay ila man silang property. Ah, para na guys, nagsunod ra ko nila kay di ba sa palalim ng ilang sitwasyon karon, pero pag ako jud papilion pod sa ang side, pwede ra gud ta putog magbalik sila gamay didto kay mas dali kasag man sad ma, mas dali man sad mahalin didto sa Boracay kontra dari sa Bohol, kay ba na kag mga tao sa Bohol nga Lisod jud ka azor karong panahon na lisod jud ka makapangitag daghang kantidad. So para na hmm, kasi ang ginan nga tanan na ay pwede naman siguro pod og dili tanan kay naraman po'y kanang naay apartment ko no da. Na sila tulo ka murag tulo man siguro building nila da. Ang nangisod jud nga di jud ko no ni dyan mosugot nga balidya si Marjorie jud kay og si Boboy Azang gi heart to heart gabi istorya niyon si Jana nga si Jack kuno gusto kuno si Jana nga kanana ay si Papa ko ni masunod pero isang ate di jud mosugot, mahilak jud ja. Ang inan ang dito sa Alicia good guys kay kanang maglisod magud mi mag baligya kay ang papel Guwap ang papel sa kanang ay tapos Alicia sa katong katong itukuran bitaw sa kanang shop kanang kuan pa bitaw sa guys kanang ibaligya siya pero wa bitaw na sipak wa pa nasiha kay kuan man na bahin na sa murag kuan na nila kanang kanang sila ni kanang kanang bitang katigadunan sa pamilya kanang kabahin ba sa ginikanan kanang kabilin ba na wa pa siya na kuan sa mga anak pero kanang na, napalit namo bahin na na sa sa kaigsuon. Hanggang nahitabo masig namo ika-share nga kanang nay dani sa kanang nay ang, ang alam ang i-share ninyo ang hitabo dana mga pila sila kay suon, mga lima man siguro. Diya bali maunong diya kanang nay pag tanaw na sa papel kay kana lagi tuta si Mario man sining palit dana diya pero ag ijangan pero ag pagpalit dana tunga mi sa pagpalit sa yuta. So na ko share dana mga yuta. Anja pati ng bahay kung patukod na building tunga pud mi dana pagpahimo. Kata sa ang vlog mabutang wa bitaw ko ipon kay ang tatay na ipon pero nalagay dana na dong. Ang problema na nanta to dai mo palit ay murag iprinda man siguro anja. Paghiling na sa papel katong paguli na kay mamalig to ang malagi ta kinahanglan may one hundred fifty thousand anja kanang naay ag ag papel kay pagtanan na kayo pay pirma sa sekretary sa barangay wa pay pirma sa kapitan ja na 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 pirma sa kuan sa Nagbaligya og si Mario og katong usa ka igsuon. So duhay ning tuloy upat ni ay si Mario, si Tagija katong igsuon ja sa, sa taga barangay usa. So upat na upat pa nakapirma pero naa silyo sa barangay. So ang, ang gibuhat ang gidala sa barangay ang gipapirmahan. Nya. Mao to gipirma sa bar, gipirma sa barangay captain, gipirmahan sa sekretary siguro sa barangay si Mama Sempron. Unya, mao to na okay na naarayo nakapirma nga duha ka tawo nga igsuon kay tuas Manila ug tuas sa Cebu. So ang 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 papel na gisuwat nga mao ni kadak-an sa juta, mao ni uh, kanang presyo nga tinuod jud ni. Hala. Ito. Nga kanang ibaligya ja. Karon na nasa tayo mo palit ja. Niingon man ang kanang igsuon sa tagija juta nga ulian na kuno ni sa juta. Ja mao to ning ko nga ha ulian ta sa pagpalit sa juta ag building saan man na ja mao to. Na komplikado siya guys, nanta to mo gusto na mo palit ang problema kadto sa mga istorya nga mao naman na mao gani mao kadto. So mao to nahitabo nga ang asas discourage ang mga kuan ng unja kanang duta dadto guys kay duha man na duha man lagi na ko nang napalit lain man tagija nang sa katong ibabaw katong ibabaw mao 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 na karon nga kanang gipalit ni Mario bihag nga rin na sa pagpalit. Ako okay ra ko guys nga ibaligya buhian siya kay gusto ko makagawas. Ang problema lagi komplikado niya. Ang katong katong babaw tong gitukuran mo ta juta gamay pa tong juta murag three hundred square meter mo siguro to. Ang katong ta sa babaw katong gitukuran mo ta sa among unang gipuy-an katong among tawag og kamalig. Katulad tong dapat mo sila kada ko gamay pero sa danan laman sa di laman sa highway. So kadto ako tungan sa papel kay yung malagi siya nga ano na ay total di ra man pud ija nga kanang kwarta bitaw gi palit. So na man jud may mga share kaya kami bitang duha ng sa ko income sa ang vlog ja ato nga ni siya nga Kay imo man ang papel ng <clears throat> imo man to nga napangantong nasa kamalig diyan na nang putoy bahay. Diyan mas dato po ko dato gasto gay kay pag at pag kabit sa kuryente yun diyan katong pagtukod lagi dadto diyan siya nga imo man tungan. So kaning dari sa basa na lang pungan. Ato nag nagkuan na mi kay nabza mi mga tagsa-tagsa pa sa pud mga anak. So ako na po ko'y anak da napod si Jan da wata kay bas panahon nga kanang mag sa ni mga wa na mi simbako mga wa na mi diya mag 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 maggukod sila or mang mga anak ba mangi wata kay bawara bas panahon kay nga sa ma, ma, ma nang habang habang buhi pa ta ito na nang gikuan mo to ang giingon siya nga kanana ay kani kay aho man jud ningan kani jutada ni siyempre maka up, maka makagukod or maka kuan sa aho pang mga bata. So ija pod ug katong ija nga ija nga bisag tunga mi sa pagpalit or pagpatukod sa bahay. So pag kumbaga napi katungan di mga anak dadto kay ija tag tag kuan ba sa amig mga anak kanang na sa pisjay ikaw galing anak na puy ah. So maglisod ko simba ko mawa nami so mag-away ba ron or kanang kuan. So mo na mo na nga lagi nga na na nahitabo ja kani dari sa Valencia kanang what is nga dari kay kanang naay ag, ag kani pa dari kay bisan og kanang kaning gipahimon ha dari duha ka kwarto bisan guys og kanang naay di ni among juta kay hindi hindi man ninja kanang naay nakatukod mi dari di duha ni nana inja nas nana ilam ja ah, taas. So kay si M M kay wa, gusto pud si nga wa pay kanang sa kanang way samok bitaw kanang gusto siya nga naa si mga kuan ba mga may makaguko di mga kuan. So nabaya mo po sa dari og kanang sana give og sana give og donation da naapod si Jai kanang naay li, napod si Jai notaryo sa abogado. So legal pud din among kuan dari among mga gipatukod. So kare ug kanang naay mo pud ni si Jai ang maka maka kuan na pud ani si John Mark ra pud ug si si M M walay problema kay naman dari si John Mark mo na na si makug mawa ko napoy maulian si John Mark kay mo na ako nagplano po ko guys nga bisan bisan bisa og kanang nay nga ni nari ingari ri ang napakuan dari gamay ra daga na po ko dari na hurot kay grabing maharag mahalag materyales ron kato taas kay kung tudo na man bisa karon na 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 may nang na, na may income gamay. So mo na guys nga Ako ni explain lang man ko dari kay ang mga tao ba gi giingnan naman hinuon ko nga ako kunoy interesado mao di ibaligya kay ako kunoy nagka-interest kuno ko sa ma, kanang naay mga kada, kabtangan nila ni Marjorie Jesus, di dyan na nato madag mamatay ta. Wa ko nag-interest na ng ila halaman na aga halaman nga makatabang ko nila uh, sa mga bata kay agahapon gusto nga mag si Mario mugawas na kay arong nanay nanay maka atiman nila jud nga na ilang papa kay para jud na sa tinod naman guys. Ako stress man jud ko kadyo liman ka ang maguwang si Insi bata pa na tanawon, si Ate Esther bata pa na tanawon, ako ikalima ra ko gikan sa panganay. Na pa ko'y maguwang nga ikatulo, na pa ko'y maguwang nga ikaapat ka ikalima man lagi ko. Ang mga naong nila bata pa sila nga kadyo kay tungod kay sila Dala man may problema, pero ako mo jud ko giyagsakan jud kanang kalibutan sa kanang nahitabo na jud. Ja. Wala nga. Sus. Lisod jud pa na guys nga agang gusto nga napalaman jud ko'y kwarta nga para kuan lugar jud na lang gi kuan gi kuan guys, gi pagawa si Mario kay uh, kami di man ta pud ako kasug tidara kay one hundred fifty thousand naman jud ang ipangayo sa side sa pikas. May gusto na ni gusto na kanang nay kanang unsay nga ni makahatag na og kanang affidavit of desistance para makuha na tong gikaso ni siyang pasumangil. Mura magisag na pasumangil lang pud guys. So kaso dito sa ilang lugar. Kaya wala nga. Kaya ah naman dyan yung gi-share dani sa ang vlog kay para uban malinawan sa tinuod nga kuan di lalim na para na na na, na ni mga bata. Ay lahi na ang mga bata karon guys kumpara sa kanang naay sa una mga bata. Ako si si John Mark kay naman siguro bisag kanang naay kadto kad masakad wa ko kasuway dadto gisuklan ko gi gi kuanan ko gi kanang nga motubag musukol wa jud siya musukol ya kanang ako lagi kay kuan man lagi ko nga pagkananay kanang ang kuno mo na nga moyaw-yaw jud ko moyaw-yaw jud ko guys nga naa man jud na si John Mark. Ako mayaw jud ko kanang tabi akuan ba kanang basta kay sa sa ingan sa, sa kisa papiinan nga lagi di magsige tagaw-taw. Ako gusto ko kanang nay No, madagko sila nga napud sila kuan ba kanang kanang sa nga nila if ever kanang maminjo man jud bisag laki kay ba gusto ko nga na sila mahibaw-an mga di sila bisag unsa pagkakadato kay naa jud kag naa kay mahibaw-an sa imong pagka kuan bisan og kanang mga laba, mga lungag, mga luto. So ako di mo man ko nagkuan guys ha, ako aghang daghan na basta kay murag kabutuno na jud mga nanga gusto na jud ko magawa si Mario kay kanang naay lisod og disiplina ning mo disiplina ta sa kanang di bitaw jud nato nga di natong anak diya basin og nga dito ko og si Buboy mo molayas or kanang naay di si Zaka kuan. Pero ako guys, saram sa ahang gika kuanan jud mo share laman jud ko ninyo unsa na pagdisiplina kay kanang ang kakuanan nga di matuog og gabii kana bitaw lahi ang mga bata ron jagang gusto nga sakto din ta sila tuog kay lisod ba sa nga na di matuog kay ag kanang ma, kasagaran ron ma nakuan ma naadik sa duwa anja ug adlaw matuog tibok gabi murag halos di matuog mga sa kadlaw na siguro matuog kay ako maka-observe man jud ko anja ug istoryahan nimo kay di man hinuon mosuko, di man hinuon si mo kuan na ho, pero di jud maminaw. Lahi jud mga bata ron man nagsansan kay sisan kay simbako magkasakit siya sa may manubag ja mo na nga sige di mabuhian nag cellphone ja sa dinas ahang gika gikasakit nga kana na ay ug natay istorya murag ilapot ras danggan di jud maminaw. Kaya nga gusto ko nga ang iyang amahan mugawas na kay aron pud nga hindi maka-observe, hindi mo si Pina si Zay Zay mo kuan sa iyang anak. Halo ko ba kay laki nja hamba ko og sa panahon karon kay kay na ba naka tag mga kabuang natong nasod ja hamba ko og kanang basta ma paduwang sa maot ja. Muna mo ko nga Wala guys nga parang sa mohilak ana man jud hilak kay ano na di ba sa padali magang sitwasyon dari kay ba sa mi dari pa ba sa mi dari nit ja ag lihokon sa panimalay balik-balik, pero para na okay ra man na, kaya ra man ang trabaho ah, basta kanang wala may di lamang ko ma gusto ko na sakto sila tugi dito pa na sa Alicia as otso matuog naman na mata kan di ba sa maadyo ning ko anak ko sa tang makasakit kay ang mga mata nagkirap-kirap na. Ah, sige og tutok sa cellphone. Ya. Bukada di na mabuhi ang cellphone. Amot na karon ni klase. Nag na nato silang papadas. Pagduaw nga nansa man na inyong mami ato napasagdi kay niwang na na kamo pwede niyong tambulkang. Dagko man dyan mami niwang. Yan nandiyan silang amahan ya. Ano sa Mario nga. Ano mangginan nga umana ng pasaway. Mangginan na sa anong problema dana kay kaya naman yung kuwang sa tuog bitaw dya. Sobra cellphone na ba. Ya, ganyan sila sa siyang papa nga minimize siya. Kay di mo mapabadlang ni mami kay na minimize ang cellphone dya. Wa man gihapon guys. Wa man gihapon nag-minimize. Mga bata ron na addict na gud sa duwa. Halos nahurot na naho si Yoyo. Lami siya. Kuan na inunid ng asukal-asukal. Yeah guys, mao ra to yung vlog karon kaya. Thank you for watching guys. Taas taas na bye-bye. God bless.